Okay, isa pong magandang magandang ah, araw po sa inyo at ah, nandito po tayo sa lugar po na ayan o, nakita po natin isang ilog po na ay, at ano, ah, ang makikita po natin dito isang ah, tulay na bakal. Yan o, ah, ito po ay dito lamang po ito sa bayan po ng ah, Bongabong. Ah, at ito po ay papunta yata po ng Barangay Ipil, oh, ayan o. At, at tulay na bakal po at pwede rin pong tawidan, pwede rin pong makadaan dito ang mga motor. Ganon din po mga four wheels na mga maliliit po lamang, pwede po dito makadaan. Ayan o, kita po natin o. Dalawang single po, ano, magsasalubungan, ano, at pwedeng pwede po dito dumaan, ano, ah, at ang ah, daanan po ay ah, talaga namang ah, napakaganda rin po ng ilog nito, ano. At doon po sa parteng baba po na yon, you know, sa parteng pong baba ay may tatlong taong naglalangoy, you know. Nanghuhuli po yata sila ng mga hipon, you know. Kitang-kita po natin mga kadiskarte, you know. Ay, at you know, ang sa yung nakaberde po, ayun, may nilagay na po sa kanyang lalagyan. Oh, ah, siguro po may nakahuli na po ito, ano. At uh, you know, uh, at lusot din po pala dito ang uh, four wheels, oh, you know, ang kotse, oh, mga kadiskarte. <laughs> Excuse me po.